Good morning, guys! Breakfast tayo. I have here sandwich, toast, at kape. Pero parang gusto ko sa labas. Pakita ko sa inyo yung labas. Look at the view outside. Nag-snow na naman po. Yan. Lika, samahan niyo ako. Punta tayo sa labas. Ramdamin natin kung paano ang magkape sa labas ng may makapal na snow. Yes! Look at my view, guys! Diyos ko, ang puti-puti, ang linis. Yan, pag ganyan yung ano, yung ganyan yung paligid. Kita nyo? Pag ganyan yung ano, paligid, parang ang ganda-ganda talaga. Kasi puti at saka gray lang yung makikita mo. Lahat nababalutan ng puti. Yay! Oh. Dito ako usually nagbe-breakfast eh. Kaso, paano ako kakain dyan? Napapatungan ng snow. Medyo makapal ngayon ah. Kita niyo yung thickness. Usok-usok pa. Pero naligo pa rin ako. Alam mo, pag ganito talaga, yung halimbawa, ang lamig-lamig, tapos may snow na talaga, mas masarap talaga mag-shower kasi yung shower, syempre yung water, may heater. So parang ang sarap magbabad sa bathtub kasi nga mainit, warm. So parang ang sarap sa pakiramdam. Kaya lang, ang pinaka ano nito is yung pinaka crucial or parang pinaka mahirap nito, yung matatapos ka ng maligo kasi ito turn off mo na yung shower, biglang lalamig. Yun, kailangan talaga mabilis, papatuyo ka na. Balot ka kagad, magbabathtub ka, magbibihis ka para hindi ka masyado. Tulad nito, nakailang layers ako nito, yung jacket ko. I think naka 3 layers ako. Pero may mas makapal pa dyan. Kasi ito actually, pasample pa lang yung snow na yan. Yung snow dito sa amin sa Alaska, lapag muna kita dyan ah. <laughs> Okay. Umaabot siya hanggang dito talaga, as in literal. So kaya minsan makikita mo sa mga kalsada, pag tinatanggal na nila yung snow. Kasi may dito, regular talaga, may mga truck na nagtatanggal ng snow sa road para maka-visible or para makadaan yung mga sasakyan.
Ang galing nila dito, well-maintained ang mga road. So, yun. Makikita mo yung mga gilid doon, parang mountain of snow na talaga. Ang tataas. Okay, look at my view, guys. Yung mga mountain, di mo na makita kasi parang kala mo, nagko-camouflage na siya sa sky. So, parang yung mountain at saka yung sky, iisa na lang yung kulay nila. Ganda, no? This is my life sa Alaska. More videos pa, guys. Please like and share my reels, please. Thanks! Have a good day! Kape ulit tayo.